Oh, what's up, mga kapising? Oh? Pupunta kami ngayon sa bagong lansa na nabili galing Japan. So ito yung gamit natin, nakayate tayo ngayon. So may dumating kasi na lansa noong nakaraang linggo pa na doon sa South Harbor. So pupuntahan natin, may kukunin din kami doon. So, pasok tayo dito sa loob.
Mga 2,000 ka lang muna mo ya para ano natin.
Wala linis, natambay kasi ito eh. Ay, sarap buhay maging mayaman ah. Woo! Tikman din yung buhay maging mayaman. So dito tayo ngayon sa bubong, mga kapising, no? So dito pwede rin tayong magmaneho dito. Kailangan doon sa ilalim lang ang ginamit. So palabas na kami ng breakwater. Medyo maalon to kay kadadaan lang ng bagyo. So nakalabas na tayo ng breakwater. Mabilis lang to. Diyan lang tayo sa South Harbor kung saan naka-anchorage yung bagong lansa na nabili galing sa Japan. So yun yung pupuntahan namin ngayon. Sarap pala maging mayaman, mga kapising. Diyan lang kaya ako yaman. Yung ganito na lang gagawin ko, sakay sa yate, sa saan na pupunta. Sarap siguro. Kaya lang, pangarap na lang tayo dito. O, dyan yung punta natin, mga kapising. Maya-maya lang, makita na natin yan. O, shout out dyan sa lahat ng mga subscribers ko dyan, sa mga followers ko, sa lahat ng sumusuporta sa akin, sa mga video ko, sa mga nanonood. Kahit hindi maganda yung video ko, pero nandyan pa rin kayo nanonood. Shout out sa inyo lahat at maraming maraming salamat sa inyo lahat, mga kapising, sa suporta nyo sa akin.
O balang araw, sasahod din tayo dito sa makamit rin natin yung tagumpay. So wag lang tayo magmadali. 5 taon na tayong nagba-vlog. Pero ngayon lang talaga ako na lagi nag-upload. Noong mga nakaraang taon, bihira lang. Minsan 5 buwan bago mag-upload. Lalo pag ganito na nakatambay kami. Na wala talaga upload. Ngayon, pinipilit ko talaga na may upload kahit paano. Kasi sayang at monetize na nga yung channel natin. Pero hanggang ngayon mga kapising, di pa tayo sumasahod kasi maliit pa lang yung kinikita ng YouTube natin. So, ulitin ko mga kapising, maraming salamat talaga sa inyong lahat. So, medyo mainit na ngayon yung panahon mga kapising. Siguro dumaan na yung si Bagyong Tino. So, nakikiramay pala tayo dyan sa mga napinsala ng Bagyong Tino, lalo-lalo na dyan sa Cebu. Grabe yung nangyari sa kanila dyan. So, taos puso po tayo nakikiramay sa kanila. Sana may paparating na naman na bagyo. Sana lahat tayo magiging safe. Magdasal lang tayo sa Panginoon. Sana maging safe lahat ng tao sa mundo, lalo-lalo na sa Pilipinas. Itong darating na bagyo na naman. So, ingat po tayo lahat mga kapising, lalo-lalo na dyan sa laging dinadaanan ng bagyo. Nakakaawa po talaga sila. So ayan, nakikita na natin mga kapising yung lansa na pupuntahan natin. Daming nakatambay na barko dito. So ayan na yung pangulong mga pupuntahan natin mga kapising. Tapos ito may eroplano. <laughs> Ako baka mahulog. So malikot tayo ngayon kasi malon-alon, yate lang kasi yung sinakyan natin. Nakakainip pa naman magbantay dyan. Kasi yung makita mo yon dyan, oh, Maynila yan, oh. Tapos di ka makaka-uwi. Kasi nandyan ka. <laughs> Pero mo isang buwan ka dyan.
Tinitingnan mo lang yung Maynila. Lalo pat nandito yung pamilya mo sa Maynila, talagang mainip ka. Pero okay lang kung nasa probinsya Maynila mo. Ah, Maynila. <laughs> Nasa probinsya yung pamilya mo. Pero pagka nandito at nandyan ka, mainip ka talaga dahil kitang-kita mo na yung Maynila, di ka pa makauwi. So, ayan na. Malapit na tayo. Oy, bangka ha! Oh, <laughs> dumiretso lang ha. Hey! <laughs> Luyan yung mga naong di ay!
May 2 minutes lang siya tayo mudikit. Kaya hanapin ako dyan.
Sinbilis lang pala ng skip to. Nandiyan na rin yung skip oh. <laughs>
Huwag mo nang pipinsa, boy. Pipinsa. May 2 minutes na lang tayo. Tatay pipinsa eh.
Diyan na lang kayo hanggang February. <laughs> February pa kayo makauwi. Medyo maalon kaya mahirap dumikit. <laughs> <laughs> Wala rin depensa. Maalon pa naman. So, di kami nakadikit mga kapising, no, kasi maalon. Eh, mahirap tong dala namin kasi fiberglass to, baka mamaya mabutas. Eh, bakal yung dinikitan namin. So, pauwi na kami mga kapising. Yung escape boat na lang yung magkakarga doon sa dapat kukunin namin kasi di kami makadikit. So, pabalik na kami ngayon sa pier. So, nandito na tayo mga kapising, no? Nakarating na tayo. So, pababa na tayo dahil may susunduin pa ako. Susunduin ko pa yung si Commander. So, maraming salamat ulit mga kapising sa walang sawang nanonood. Hanggang sa uli.